Lalagyan na natin yan ng sukang Ilocos na may sili. Yee! Ang sarap no. Ito yung mga dugo guys. <laughs> Crispy dinuguan to later. Ayun na guys, after tanggalan ng mga buhok, ay hiwa time na. Ngayon ako makakita ng ano, full hiwa. Ito na guys, makikita ko na yung parts ng pork.
Mapangol di ganun bro. Kaya mo
Ito atay, ito yung large intestine tsaka small intestine.
Tama na po, tinalam, de na de de saan nga na po tao.
Mm.
Di na birthday red drum. <laughs> Napudot ka na kau kau diyan na napudot na.
You know. Oh, pata, apat,
Oo pa eh. Kabugwan na kita eh.
pigi, yung ribs, may lomo.
Oo, naluto tayo lomo na.
Oh. Hinati na sa tatlo. Ito yung masarap guys, yung sa shoulder.
Bubuan data dori na. Pwede yung palat yung brown sugar ko. Ay, sino naman na do?
Ito yung mga dugo guys. <laughs> Crispy dinuguan to later. Mm. May papakita ko sa inyo guys, sa mga mahilig ng ano, intestine. Yee! Ang sarap no. <laughs> Pag mas marami, mas masarap. <laughs> So dito guys, meron ng pina, mga pinapakuluan.
Oo.
Tapos naayos na yung mga ano, napupunta na dito. Ito yung mga nakakat na. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga lutong magagawa. Ang daming magagawa dyan guys. Sarap ng kain mo dyan ah.
Saan mo niluto ko yan?
<laughs> Ay kuya, konti lang. As, konting-konti lang talaga.
Ito. Yung atay, yung atay pa.
Eh, da, ah, ah, konti, yung mga ganun lang kaliit, mga oh, konti lang, konti lang.
Ay, ito. Ay, gawin mo lang ta, ano.
O, pang kakainin ko lang. Ayun guys, nakakuha tayo ng pang presko.
Lagay mo dito yung Naglabas naman eh, nakalambungan na Na.
Ah. Alright. Atay na.
Ay. Yun eh. Ah, bahala ka na mga rekado.
Okay, okay. Thank you po.
Ha?
Suka na lang, suka lang.
O, suka lang.
<laughs> Thank you. Presko. Presko. So ayan guys, lalagyan na natin yan ng sukang Ilocos na may sili.
Emperador yun eh. Pwede mo lagyan ng asin.
Ano na?
Hindi naman niya pinakita yung label ng din eh.
Mm. Kain muna tayo pandesal kasi ano, wala pa tayong kinakain. Baka sumakit siya na. Okay guys, ito na. Ang um, super fresh na presko. Mm. <laughs> Oh, sarap. Yung atay, ito naman yung laman.
Mm. Parang sashimi. <laughs> No, fresh na fresh. Mm. Unang tikim ko ng presko dyan sa may Dawang. Pero mas fresh kapag ka bagong ano, bagong H M. Mm. Pakita ko sa iyo yung cameraman ko, nasusuka oh. <laughs> Pero tikman mo nga. Isa lang. Mami, sobrang sarap. <laughs> Mas masarap pag may kanin, guys.
Daya mo.
Mm.
Daya mo.
<laughs> Mm. Mm. Ito nang hinihintay ko, guys. <laughs> Niluluto na ang crispy dinardaraan. Ayan, wait lang kayo dyan. Tapos yung isang hinihintay natin. Ayan, mamaya, dinakdakan. Tapos, ito yung mga laman, guys. Ayan. Ito ay, inano, ah, tinuno. Pagka crispy na yung ano doon, guys, ito, pag crispy na yan, tsaka nang ilalagay itong mga tinuno. Ayan. Pinakuluan, tapos inihaw. Ito na, guys, yung dinakdakan. Napakasarap niyan.
Ano ba mo daw? Bata ilalangin din ko diyan.
Ito na, guys, ang crispy dinuguan at ang dinakdakan. <laughs> Diyos mio marimar. Whew. Tapos dito tayo kakain, oh. Tingnan nyo naman ang ating view dito. Alright guys, naimas. <laughs> Unahin natin tong dinuguan. Bali ito pala, hindi pa siya sobrang crispy kasi medyo nagmamadali na kasi ang dami ng tao sa labas. So kailangan ng kailangan ng matapos agad yung mga pagkain. So, ha, eto na. Mm. Mm. Naimas. Mm. Mas sobrang sarap to kapag crispy talaga. Mm. Ito talaga yung binabalik-balikan ko dito. Oh. Dito sa Ilocos, ang dinardaraan nila o yung dinuguan nila ay dry. Alright? Hindi masos tulad sa sa amin, sa Laguna, sa Cavite, or kung saan mang lupalop ng Pilipinas. Na may sabaw usually. Tapos may puto nakasama. Yan.
And then next, ang legit na legit na dinakdakan. <laughs> Kaya, merong utak. Ayun. So instead na mayonnaise na karamihan na mga gumagawa, ayan, utak ang nilalagay. Ulalam. Mm. Tsaka dito, tinutuno muna. Ibig sabihin ng tinutuno ay pinakuluan, tapos inihaw. Yun yung laman ng dinakdakan. Mm. Napakasarap. Mm. Mm. Ulalam. Lalagyan na natin yan ng sukang Ilocos na may sili. Hee! Ang sarap, no? Ito yung mga dugo, guys. <laughs> Crispy dinuguan to later. Ayun na guys, after tanggalan ng mga buhok, ay hiwa time na. Ngayon ako makakita ng ano, full hiwa. Ito na guys, makikita ko na yung parts ng pork. Ito atay, ito yung large intestine tsaka small intestine.
Namu na po, tinalam, de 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 saan nga na po tao.
Mm.
Di birthday red drum. <laughs> Napudot ka na kau diyan na napudot ka na.
You know. Oh, pata, apat,
Oo, kabugwan na kita eh.
pigi, yung ribs, may lomo.
Oo, naluto tayo lomo na. <laughs>
Oh. Hinati na sa tatlo. Ito yung masarap guys, yung sa shoulder.
Bukan data dori na. Pwede yung pala yung brown sugar ko. Ay, sino naman na to?
Ito yung mga dugo guys. <laughs> Crispy dinuguan to later. Mm. May papakita ko sa inyo guys, sa mga mahilig ng ano, intestine.
Babalita kung gata barulatan.
Hee! Ang sarap no. <laughs> Pag mas marami, mas masarap. <laughs> So dito guys, meron ng pina, mga pinapakuluan.
Oo.
Tapos naayos na yung mga ano, napupunta na dito. Ito yung mga nakakat na. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga lutong magagawa. Ang daming magagawa dyan guys. Sarap ng kain mo dyan ah.
Saan mo niluto ko yan?
<laughs> Ay kuya, konti lang. As, konting-konti lang talaga.
Ito. Yung atay, yung atay pa.
Eh, da, ah, ah, konti, yung mga ganun lang kaliit, mga konti lang, konti lang.
Ay, ito. Ay, kumalap na ano.
O, pang kakainin ko lang. Ayun guys, nakakuha tayo ng pang presko.
Lagay mo dito yung
Ah.
Naglabas naman eh, nakalambo na kaya.
Alright, atay na.
no.
Yun eh.
Ah, bahala ka na mga rekado.
Sige. Okay. Thank you po.
Ha?
Suka na lang, suka lang.
O, suka lang.
<laughs> Thank you. Presko. Presko. So ayan guys, lalagyan na natin yan ng sukang Ilocos na may sili.
Emperador yun. Pwede mo lagyan ng asin.
Ito na.
Hindi na kanya pinakita yung label ng
Mm. Kain muna tayo pandesal kasi ano, wala pa tayong kinakain. Baka sumakit siya na. Okay guys, ito na. Ang super fresh na presko. Mm. Oh, sarap. Yung atay, ito naman yung laman. Mm. Parang sashimi. <laughs> Ang fresh na fresh. Mm. Unang tikim ko ng presko dyan sa may Dawang. Pero mas fresh kapag ka bagong ano, bagong K M. Mm. Pakita ko sa iyo yung cameraman ko, nasusuka oh. <laughs> Pero tikman mo nga. Isa lang. Mami, sobrang sarap. <laughs> Mas masarap pag may kanin, guys.
Daya mo.
Mm.
Daya mo, oh.
<laughs> Mm. Mm.